Okay, meron naman tayo ditong subscriber na nagtatanong kung ano daw ang gamot sa may chronic otitis media. So, pag meron tayong chronic otitis media, ibig sabihin yung ating otitis media ay lumagpas na ng isang taon mahigit. Okay, so matagal ng ear infection to. Uh, kaya siya nagre-reoccur even though ginagamot natin is dahil maaaring merong mga natirang mga remnants o mga bacteria or yung tinatawag nating cholesteatoma na isang sako na kung saan eh nakapaloob doon yung bacteria. So kadalasan ang ating protocol pagdating dito ay syempre hearing test muna para malaman natin yung extent ng damage. Pangalawa eh makipag-coordinate kayo sa inyong E N T or sa inyong otologist para malaman nyo kung pupwede pa bang ang gamutin sa pamamagitan ng antibiotics. Pag wala na talaga, then magre-resort tayo sa surgery.